Malinaw po ang utos ng saligang batas. Obligado, obligado ang Kongreso na i-define at ipagbawal ang paglaganap ng political dynasties. This holds true even if there may be examples of so-called good dynasties. Bukas ang definisyon, uh, ang diskusyon sa definisyon at saklaw ng anti-dynasty law. Pero ayon mismo kay Attorney Chris Monsod, hindi magiging buo ang pagsasabuhay ng saligang batas at ang pangarap nitong lipunan na may katarungang panlipunan habang nagpapatuloy ang kontrol at hindi nababasag ang kontrol ng mga dinastiya. This is, as he has said repeatedly, a matter of social justice. Kailangan na pong aksyonan, uh, hindi lang timely pero overdue, aksyonan ito ng lehislatura at magpapatuloy po ang mga pagdinig ng komiteng ito. So sa ngalan ni Chair Panfilo Lacson as Vice Chair, this hearing is suspended.